Morning everyone! Ang mga apo ko may nakasimangot dyan, hindi nakasama sa market. Maaga kami umalis. thirty pieces na eggs, medium na eggs. So, one tray yan. Is ang halaga, uh, two hundred thirty-five pesos. two hundred thirty-five pesos yan guys, yung ano, medium na eggs yan. Tapos, itong saging na ito, itong saging na yan, di ko alam kung anong klaseng saging, ay one hundred, one hundred sixty-five, dalawang kilo yata yan. Okay na din. Tapos ay yung mga pina, basta lahat itong pinamili namin, hirap namin. Pandesal, yan, pandesal. Pandesal guys, very hot. Mainit na pandesal. So lahat ng pinamili namin para sa aming bonding ay three thousand nine hundred. Ano, hindi pala. Two thou-, ano, kasi four thousand yung pera ko. So lahat yung pinamili namin ay ano, bali three thousand four hundred. Lahat-lahat yan. So, three thousand four hundred. Pinabili ko sila ng baboy guys kasi alam mo naman, kumakain talaga sila ng baboy. So, pinabili ko sila ng ano, bahala sila kung paano lulutuin ng baboy. Basta ako tilapia at saka bangus ang pinabili ko para sa akin. At saka tahong. Tahong guys. Eto, nandito na kami sa amin. Pasok na. Ayan guys, meron kaming very hot pandesal. Yan. Guys, ang itlog dito, thirty pieces. thirty pieces to boy, no? thirty pieces, ha? thirty pieces, medium size is two hundred thirty-five pesos lang. Ewan ko. Lang ka kung di ko alam kung magkano kasi. Tapos, itong saging, one hundred, sixty-five. Ano ba? Saging, one hundred sixty-five. Ang saging guys, tignan nyo, madami siya. Ah, ang saging ay one hundred sixty. Yan.
Mama la, sabi ni ate, hindi ka nabibigay ng pera.
Yes, my dear.
Tapos papa ko, edi uwi ka na sa diba? Uwi ka na.
Uwi ako sa Singapore talaga. Ayan guys, pandesal, napakainit. Todo.
Pero wala siyang atay, no? Ano na, liver spread na lang. Liver spread.
Meron atay manok.
Pwede yun, baboy pa. Baboy, di ba ba nilalagay? Baboy. Okay na yan.
Liver spread, dalawa. Share. <laughs> Tapos pag masarap na ang kanilang menudo, pero sa kanila lang yan. Hindi ko pwede kainin. Hindi sa hindi pwede kainin. Hindi ko na talaga makain.
Ganyan?
Oo. Ganyan, video mo ganun.
Hindi ko na. Hindi ko kita eh. Norvic. Norvic.
Kumuha ko ng beer.
Norvic. Pogi.
Para ano. Ikaw ko, dyan kayo.
Sabihin mo, Pamilya Marunggay.
Pamilya Marunggay.
Tuloy lang muna. Tuloy lang muna.
Pamilya Marunggay.
Ay, maraming kanin. Sige, kunin mo na yung big. Ako kanin.
Ako.
Kevin. Kevin. Pogi.
Ikaw ba si M D? Video ko ako si M D.
Ellie. Nak, may chicken doon. Kevin. Hi, Pogi. Hi, Pogi. Hi, Pogi. Kasi Justin.
Panda!
Kamukha ni Kuya Igno eh.
Panda! Daki! Daki, bumaba ka, Daki! Sige!
Hi, Pogi. Pogi. Pogi.
Rumble lang, rumble. Boss mo isang chicken, be. Ha? Isang chicken. Isang supot.
May
Nakatayo. Makuha kayo. Doon kayo din sa may upuan. Doon kayo po, oh.
Lumalala, pinakain ko kumain.
That's yummy food. That's yummy food.
Is it yummy?
Yeah, I eat all.
You, did you eat all? Did you say thank you? To who?